Bago nga sa menu nga namin tong biryani, nakabilao siya din. 560 pesos nga yung price nga nito and then 3 to 4 person na nga yung pwedeng makakain. So yung umorder nga nito, first time ko lang din na customer, dadalhin naman to sa may Sucat, Parañaque. Kaya deliver nga to via Lalamove.
Dumating na guys yung rider. Ay! Ay, ito po.
May sunog, oh.
Ala, may sunog na, no? Sunog. Parang sa ano yan, fast food.
May sauce po ba to? May sauce?
Ano naman yan? Naka-safe naman kahit may sauce.
Ah, okay.
Then meron nga ditong umakyat na lalaki, habang naglalakad nga siya, nakita nga niya yung signage namin. Sinubukan nga niya yung chicken biryani nga namin at ipapatikim daw nga niya doon sa kaibigan niyang Indian. Tinanong nga niya ako kung authentic ba, sabi ko oo. Yun nga lang kasi nagliles lang ako ng konting anghang dahil nga dito lang naman din sa atin yung kakain. Kinuha na nga lang nga din niya yung contact number ko just in case na magustuhan nga niya, magpapadeliver daw nga siya. So yun nga yung FB page na nga lang nga din yung ibinigay ko sa kanya. Then itong tanghali nga, napaka-smooth nga ng pasok nga ng customer, hindi kami nangangarag.
Yung nabili sa amin lagi ng inasal. Halos araw-araw. Dito ulit sila, kakain ulit sila. Pero ngayon, magda-dine in sila. Karaniwan kasi, laging ano yan, take out. <clears throat> Tsaka yung paggabi na talaga, yung magsasarado na kami. Parang midnight na, midnight dinner na nila. Ito na siya, guys. Diba? Ayan na siya, tatawagin na siya.
Chicken inasal po.
Chicken inasal. Sila yung bumili araw-araw. Sarap daw, oh. Baby! Wala siya pakialam kasi. <laughs> Tingin siya ng tingin sa french fries. Gutom na siya. Not just for dine-in, not just for take out. Dalawang nachos. Shawarma tsaka siomai rice. So, ayan natin. Ay, chicken poppers.
Nitong gabi nga marami ngang customer na nag-rice meal. After nga naming mabigyan yung mga customer namin na nag-dine in, nagpapahinga nga kami nila Geraldine nang may nag-chat nga sa page na gusto nga nila magpa-deliver ng half grilled chicken. Pati na rin nga shawarma rice. Nagdagdag pa nga siya ng chicken pastil.
Nandiyan si Geraldine na magluluto. Ako, magluluto ako ng basmati rice. So yung gusto natin yung ating pastil. Pastilan. And then, shawarma rice. Ang sarap ng fries. Ito naman para sa grilled biryani. Yan ang usok-usok pa. Yung half grilled Ito nga siya, guys. Yummy. Sarap. So, yan. Sarap, diba? For deliver nga yun. Itong mga pastel na to at saka yung half grilled and then ito pa ba? Shawarma rice. Ibubook ko na.
Ah, book na.
Ito na siya for pick up ng Lalamove. Ayan. Ito po. Di ba isa to sa mabenta? Ito yung chicken burger, pati na rin nga beef burger. Ayan.
Sa amin to?
Opo.
Sa kanila ba yun ba?
Oo, sa kanila yan. Sa inyo po yan. Nakakombo sa burger yung drinks.
Hindi nga nila alam na may kasama ngang drinks yung combo burger nga namin. Then nasarapan din nga sila sa nachos kaya nakadalawang order nga sila. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!